Ay, spaghetti, may libre.
Ikaw, Temi.
Wala.
Ito kape namin, mama, oh. San Mig.
Kilala.
Ayun, bibigyan ko nga ay. Siya na lang mag-ano ng kanya. Kung ano yung kanya.
Tingin na tingin rin sabi niya.
Ay, ano?
Hindi ka pakakain eh.
Pili ikaw, pili. Uy, pili.
Akala niya kung sino yung ganun-ganun siya eh.
Pili ikaw, pili. Pili yan, pili. Ano bibilin mo? Ha? Grocery time. Ah, pili ikaw, pili.
Ito gusto niyo? Natikman niyo na ba ito?
Ano? Ano sa'yo?
Ito na may bread.
Akala mo naman nakain niya.
Pwede na yan.
Oo, pinakain nga namin kanina yung bread pan.
Bread pan yan eh.
Matigas yan.
Ut-ut nga yan eh.
Dapat mari. Teka lang. Ito na, puto sek.
Kasi maglilimang buwan na
Ne!
Hindi naman.
rin na yan eh. Maglilimang buwan.
Gusto niya daw nito mo.
Oh, oh,
Yeah.
Mm.
oh, gusto mo? Oh, get.
Teka lang, asan?
Get ikaw, get.
Get out.
Pwede kalahati?
Get ikaw. Go.
Minsan nga, naabot pa ng gabi yung si Bakla.
Ma.
Sukal. Sila nanay lang. Doon naman yung mga bata nag-ano kay nanay.
Ayun. Bibigyan ko nga ng ano si nanay. Siya na bumili kung anong gusto niya eh. Mamaya, bili kami ng ano. Kasi ayaw pala niya.
Oo nga.
No. Huy. Nene. Ay, tuwan-tuwa. Mag-grocery ikaw, nene. Kumuha ka na ng mga kailangan na. Ay, check ko nga pala kung magkano silang Gcash. Magkano silang Gcash? Bibili ika.
Sila ng bigo.
Ah!
Walang extra hot.
Tingin ikaw. Ikaw! Huy! Ano? Anong bibili mong biskwit? Huy! Huy!
Pwede na yan.
Pwede na yan.
Pero mas hindi siya nakakahanap kapag yung ano.
Ma! Nori!
Kapag yung ano.
Gusto ko nga ano eh, walang extra hot sila.
Oo, ang sarap kaya no.
Ilan? Tatlo lang?
Sa Emerald ginagawa niya, di ba yung ano, yung sa kamote.
Ba't tatlo?
Parang ganun din ng ano.
Tatlo lang.
Ba't tatlo lang?
Ilan?
Nag-a-accept naman sila ng Gcash eh.
5. Pili ako si Nene ng ano.
Anong bibili ng batang yan?
Pag nakaano ko,
Oh, dadali ikaw?
yung
Ha? Magdadali ikaw? Oh.
binibitbit kong panlagay nito, hindi ako nangangalay.
Ano?
Wala akong naramdaman pagod.
Ay, nasaan?
Ibababad ko pero madumi, kulay pink yun eh.
Ha?
Kita na yung dumi eh.
Ayoko na.
Eh kasi may ditulak na kasi.
Bitbit.
Ay. Ano pa?
Wala na.
Wala na.
Ako dati.
Oh, dede? Ha? Oh, dede. Oh, dali. Oh.
<laughs> Ah, gusto mo yan? Oh.
Gusto niya na.
Oh.
Gusto mo?
Oh, susubo.
Ah!
Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa.
Walang ano dito mo. Ito, oh.
Ano? Hindi naman matigas ata yun.
Ito, matigas to eh. Matigas. Luma na kasi, oh. Kaliana natin bilhan. Ito, tres lang.
Tres lang yan. Sige nga, try mo.
Malat-alat yan. Malat-alat yan.
Tres lang, oh. May biscuit ka na, boy, oh. Mura lang, oh.
No added sugar. Pwede naman ito kay nanay.
Mm. Bilhan mo.
2, 4, 6, 8, 10.
Ito.
40 pesos.
Mm. Mura lang, oh.
Matigas to?
3 pesos. Bababad to ni nanay sa kape. Ano?
Walang gusto dyan sa may ngipin.
Tara. Mga dilata, okay na yon? Baka naman kailangan pa, ma. Kumuha ka na.
Wala na.
Wala na. Sausage. Corned beef.
Meron ng corned beef dito dapat.
Meron na ako.
Ilan lang. Wow, tuwang-tuwa. Toyo, ano.